Ire-repack ko na to, itong ating sweet dilis, dito sa plastic na ito. Ito mga mima, nandito din to sa ating yellow basket. Kung gusto nyo nito, nandito yan sa ating yellow basket. Ang sukat nito ay 3x4. Ayan siya, oh, at makapal siya. 15 pesos lang ito, tapos 100 pieces na rin. Nakapag-repack na ako kanina ng gami na sobra doon sa garapon na pinaglalagyan ko. At eto na siya. Ayan, 5 piso bawat isang ganito. Tapos itong sampalok, ayan naman. Ayan, napagbentahan na rin. So, ito. Ngayon yung dilis kasi, syempre, di ba, kailangan natin kumita. So, hindi ko pa alam kung ilang piraso ang magagawa ko pagbalot dito. Kailangan, maano din natin yung ating pinuhunan. So, ibubuhos ko siya dito para matansya ko talaga. Ang bango. Kailangan repack ito para bukas meron na isasabit doon. Ayan mga mima, so nakarepack na ako ng 30 ka ganito. Ayan. Ito na mga kasari, so tapos ko na siyang i-repack. So dito talaga sa dilis, medyo mababa lang talaga pala yung ating kikitain. Kasi imagine nyo ha, nung elementary ako, piso lang to ganito na karami. So ngayon hindi to pwedeng ipiso dahil malulugi tayo. So yan, nagrepack ako na abot doon or nalalagpas konti, kahit konti man lang doon sa aking puhunan. So ayan, tansyahan na lang ito. So ayan, nakagawa ako ng 31 ka pack na maliliit na ganito. Okay, ito naman po ang ating re-repackin. Ay, ako lang pala. Ang aking re-repackin lang pala. Itong sampalok naman, gamit pa rin itong ating plastic na ito. And then, mabibili ito sa aking yellow basket, nandiyan dyan. So, re-repack na ulit. Tapos na ako dun sa sweet dilis eh. So, dito na naman ako ulit sa sampalok. Ayan mga mima, tapos na rin ako mag-repack. So, 31 din kapiraso yung aking na-repack sa sampalok. So, ibebenta ko rin to ng tig 5 pesos. Ganito siya.